Pag-uusapan natin ngayon ang top five brutal moments sa Hunter x Hunter. Una sa ating listahan ay si Goto. Si Goto ay misteryoso at nakakatakot na butler ng pamilyang Zoldyck, isang tapat na tagapagbantay ng kilalang pamilyang assassin na inuuna ang personal na kaligtasan. Sa kabila ng kanyang tila wala damdaming pag-ugali, tinuturing niya si Killua na parang anak at malaki ang naitulong sa kanya. Nagkaroon ng laban si Goto at Hisoka matapos magpadala si Hisoka para sundan si Killua at kunin si Alluka sa panahon ng thirteenth Chairman Election storyline. Mabilis na napatay si Goto ng mga atake ni Hisoka na may kaunting pagtutol. Ang kanyang pagkamatay ay nagsisilbing paalala sa mga manonood na kahit ang mga pinakamamahal na karakter sa Hunter x Hunter ay hindi ligtas sa malupit na kapalaran sa serye. Pangalawa, si Neferpitou. Hindi hindi makakalimutan mga tagahanga ng programa ang pagkamatay ni Neferpitou. Ang Royal Guard ng masamang Chimera Ant King na si Neferpitou ay napatunayang isang napakalaking banta sa iba't ibang mga pangunahing tauhan ng palabas dahil sa kanyang matinding katapatan sa kanyang amo at ang kanyang napakalakas na mga kakayahan. Ang pagkamatay ni Neferpitou ay nagpapakita kung gaano kalalim ang pagbago ni Gon. Ang karaniwang masayahing disposisyon ni Gon ay napalitan ng mas madilim na anyo matapos ang pagkamatay ni Kite. Ang pagkamatay ni Neferpitou ay nagpapaalala rin sa mga tagahanga ng Hunter x Hunter kung gaano kalupit ang mundo ng Hunter x Hunter at kung paano ang hindi kayang harapin ni Gon ang sakit ay nagdala sa kanya sa bingit ng kamatayan. Pangatlo, si Meruem at Komugi. Dahil sa kanyang makabuluhang paglalarawan ng dinamika sa pagitan ng kabutihan at kasamaan, ang Chimera Ant Arc ng Hunter x Hunter anime series ay madalas itinuturing na pinakadakilang arc ng serye. Si Meruem, ang pangunahing kontrabida ng kwento, ay orihinal na isang masama at mayabang na henyo na itinuring ang kanyang sarili na mas mataas kaysa sa iba. Tinuturing ni Meruem ang mga tao bilang pagkain hanggang sa makilala niya si Komugi, isang batang babae. Nasaktan ang mga tagahanga sa pagkamatay ni Meruem. Sa kabila ng kanyang papel bilang isang makabuluhang kontrabida sa buong serye, namatay si Meruem sa mga bisig ni Komugi at sinigurado niyang magkakasama ulit sila. Pagkamatay ng Chimera Ant King na si Meruem ay nag-iwan ng labis na kalungkutan sa mga tagahanga dahil sa kanyang matamis na maawain na relasyon kay Komugi. Kahit na siya ay isang tunay na kontrabida, nang siya ay namatay, siya ay naging isang paborito ng mga tagahanga. Pang-apat, si Isaac Netero. Sa anime series na Hunter x Hunter, nang namatay ang karismatikong leader ng Hunter Association, nagkaroon ito ng malaking epekto sa mga karakter at sa mga manonood. Chairman Netero ay kumakatawan sa lakas ng pag-asa para sa mga pangunahing tauhan ng palabas sa kanyang pambihirang kasanayan sa pakikipaglaban at matinding determinasyon. Nang matapos ang kanyang laban sa nakakatakot na Chimera Ant King na si Meruem, nagdulot ito ng matinding pagkagulat sa buong serye na maaaring hindi na maayos. Bukod sa pagtatapos ng isa sa mga pinakakilalang karakter sa serye, ang pagkamatay ni Chairman Netero ay nagmarka rin ng pagtatapos sa isang alamat na magpakailanman magbabago sa pananaw ng mga manonood sa palabas.
Ang panghuli, si Kite. Ang pagkamatay ni Kite sa serye ng Hunter x Hunter ay lalong nakakalungkot dahil sa kanyang mahalagang posisyon sa buhay ni Gon. Ang trahedyang pagkamatay ni Kite ay hindi lamang nagdudulot sa pagkabigla at kalungkutan ng mga manonood, kundi nagsilbi rin itong puwersa sa personal na pag-unlad ni Gon at itinakda ang kabuuang tono ng serye. Ang kahalagahan ni Kite sa serye at ang malupit na walang awang kalikasan ng mga pangyayari bago ang kanyang pagkamatay ay ginagawang kapansin-pansin dito. Ang pagpatay kay Kite ay isa sa mga pinakamasakit na sandali sa Hunter x Hunter dahil sa hindi inaasahang lakas ni Neferpitou na pumatay sa kanya at ang malagim na nakakatakot na mga imahe. Kung nagustuhan mong video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.